You get older.
Good morning, friends and relatives. Uh, dito po tayo ngayon sa Don's Loft L P C. So ngayong umaga, <clears throat> papakawalan na natin yung mga dagit natin kahapon tsaka nung isang araw na bumalik. Ito po sila. Ayan. Unahin po natin ikarga si, ano ba to? Nerpa o Airpa? Pang okay naman. Sorry, naputol, napatay. Namat, napindot. Ano ba to? Ah, Aipra talaga. Oh, Aipra. Mapasok na natin dito kasi bumabalik eh. So gagawin natin is itutos natin dun sa medyo malayo ng konti. Ito nasiya pa. Uwi ka na dun. Kumain na to kahapon pa. Ang amo eh. Ang gandang ibon oh. Yan. Kaso hindi sa atin eh. Kaya pakawala natin. Doon sa hindi dito sa bahay. So ayan, lakad na muna natin sila. Sira-sira na to kay Brad Pitt pa, pero okay lang, pagtiyagaan natin. Sige. Dito po yung bahay natin. Ayan, kulang pa tayo ng isa. Hindi ko makita kung saan napunta yung checkered. Baka lagalag lang. Wala naman dyan sa taas. Wala naman dito. Pero ito yung dala-dala natin. Ayan. Hindi natin bitawan sa doon, sa simbahan. Nangangamoy gasolina. Nangangamoy nga gasolina. Ah, masisipag. Oh. Ayan, oh. Laban, oh. Ah. May siya pa yung isa. Nararambulan na. Ayan. Ayan, may malaki pang ibon. Napunta tayo dyan. Dito na tayo. Ah, sorry, no pets allowed. Hindi naman to pets eh. <laughs> Alaga naman. Yan, dito tayo magpapakawala dahil yan bukas, oh. Yan, ano yan dyan eh. Sa kabila dito yung Robinson. So, dyan siguro, yan yung S M D C siguro. Hindi ko alam. Basta Admiral na yan dyan. Kasi yung dito, yan sa likod ni Virgin Mary, Mama Mary, dyan yung Robinsons, diretso. So yan, yan. Natabaw, umaga-umaga. Yan, may ano, lapating bato. So yan, papakawalan na natin to. Ah, para wag na sanang bumalik dun sa bahay kasi baka may sakit or may... Yan. <laughs> Putang naman yan. Busog na yan eh. Maloko talaga.
Yan. Tambay pa. Oh. Wala talagang alam. Para yung mem mema doon na nung pinakawalan yung inakay sa Rizal, reklamo yung inakay na boss. Alam mo namang inakay ako, binitawan mo ko, nitraining mo ko sa malayong lugar. Paano ako makakauwi niyan, boss? Hindi naman sa atin to. Ay, hindi naman malayo to. At sana umuwi na to mga to. Ewan ko dun sa mga may-ari nito. Inaantay na siguro to mga to. Yan. Bahala sila sa buhay nila. <laughs> Sige na, away na muna ako. Dami pa ako gagawin dun. O, bahala na mga yan. Pag bumalik pa sa bahay niyan, pamigay na natin yan. Ayun, umalis na. Ayun, very good. Ayun. Very good. Huwag na kayong bumalik, ah. Ayun, bye-bye. Ciao. Get well soon pa. Love you. Love you pa. Get well soon. Mama Mary. Tama talaga, oh. Ayan na naman siya. Oh. Dito na naman si, ano to, si Airpa or si Nerpa. Yan, andyan na naman siya. Oh. Siya ata yan eh. Hmm. Nako, humihikab pa. Lagot. Not a good sign. Siguro hindi pa talaga kaya umuwi. Ilagunan, lapit lang eh. Papa-baby pa siguro to. Mamaya, loading po tayo. Yan oh. Mga masili natin across sa Justin. Try natin entry yan sa G F K. Sa mga Y Bs. Tinatanggap nila yan, C P R C yan. Eh, wala na C P R C. So, yun. Subok natin yan, mga C P R C pang north natin.